Coast Guard at militia vessel ng China mas lalo pang nagiging agresibo sa mga inaangkin nitong teritoryo sa West Philippine Sea. At nito nga lang umaga ng linggo ay sinadya na nitong banggain ng resupply boat ng A F P at Coast Guard vessel ng P C G. Kaya naman marami ang nag-aabang ngayon sa tugon ng Pilipinas at U S laban sa mapang-abusong galawan ng mga komunistang China. At ang itinatanong ngayon ng nakararami ay mauuwi na nga ba sa digmaan ang banggaang ito o magpapatuloy lamang sa walang katapusang diplomatic protest ang ating gobyerno? Kung pag-aaralan nating mabuti ang naganap na banggaan sa insidenteng ito ay mapapansin natin na wala talagang plano ang China na puruhan ng supply boat at Coast Guard vessel ng mga Pilipino. Sa madaling salita ay tila nga natatakot din ang China na mauwi sa tunay na bakbakan ng pananakot na ginagawa nila. At iyan ay dahil sa Taiwan, Japan at South Korea na ang inaasahan nilang susunod na gyera. Kaya't maingat ang China na magkaroon ng direktang digmaan laban sa iba tulad ng Pilipinas na suportado ng Amerika. Bukod pa rito, kung sa Pilipinas magsisimula ng digmaan ng China, ay tiyak na kahit papaano ay malaki pa rin ang mababawas sa sandatahan ng mga ito dahil ang mga warship ng Pilipinas ay kanilang makakaengkwentro. At tiyak na sasamantalahin din ng mga bansa sa East Asia tulad ng Japan, South Korea at Taiwan ang pagsalakay sa China dahil alam naman nilang sila ang tunay na target ng mga komunista. Kaya't kung sa Pilipinas magsisimula ng digmaan ng China, ay tiyak na buong puwersa nilang makakalaban ang mga bansa sa South Korea, Japan, Taiwan at Pilipinas. Hindi katulad kung sa East Asia tulad ng Taiwan, Japan at South Korea sila magsisimula ng giyera, ay tiyak na hindi gagamitin ng Pilipinas ang mga warships nito laban sa China. Sa halip ay susuporta lamang ang Pilipinas sa pamamagitan ng diplomasya at maaaring sa pamamagitan lamang din ng kaunting pagpapadala ng tulong pinansyal para sa kalaban ng China. At sa paraang ito kahit papaano ay hindi gaanong makadaragdag ng pressure sa China ang mga warship ng Pilipinas. Kaya't kung mapapansin natin, kahit napakalayo ng lakas ng China sa Pilipinas, ay nag-iingat pa rin itong magkaroon ng direktang labanan sa pagitan ng dalawang bansa. Kaya't hindi kasali sa plano ng China ang estratehiyang ito, kaya't pananakot lamang ang kayang gawin nito sa mga Pilipino dahil ang tunay na plano ng China ay pabagsakin muna ang ekonomiya ng Amerika at ang planong ito ay inilabas ng mga komunista bago pa maganap ang nangyayaring digmaan ngayon sa Israel at Gaza. At dito nga ay sinabi ang tatlong digmaan na magiging sanhi ng pagbagsak ng Amerika. Una, ang Ukraine na nagsisilbing digmaan sa Europa na nangyayari na sa panahong inilabas ang article na ito. At ang ikalawa, ang Israel at ang Palestine sa Middle East na hindi pa nagaganap noong inilabas ang article na ito at ngayon nga ay nagkatotoo. Habang ang ikatlong inaasahan na digmaan ng mga komunista ay ang pagbuhay ng digmaan sa Korean Peninsula sa pagitan ng North at South Korea. At kung magaganap pa nga ang digmaan sa Korean Peninsula habang nagpapatuloy ang digmaan sa Ukraine at Israel, ay talaga namang malaki ang tsansa na babagsak talaga ang ekonomiya ng Amerika. At kapag nangyari ito ay tiyak na huhupa ang resources at military strength nila dahil sa tatlong magkakahiwalay na giyera. At sa pagkakataong ito umano ay makakampante na ang China na salakayin ang Taiwan dahil sa nagaganap na digmaan sa Ukraine ay talaga namang napakaraming resources na ang nagagamit ng Amerika. Isama mo pa ang mga gagamitin nito kung magkakaroon ng direktang komprontasyon sa pagitan ng Iran at Amerika dahil ang Iran ay ang pangunahing bansang sumusuporta sa mga Palestina, kabilang na ang mga teroristang Hamas at maging ang Hezbollah, at ang Iran ay mayroon ding napakalakas na puwersa na maaaring maging malaking problema para sa Amerika. Bukod pa rito, ang Iran ay walang pakialam sa mga mamamayan nila, kaya't kung masukol ito ng Amerika ay malaki ang posibilidad na gamitin din ito ang nuklear nilang sandata na tiyak ay sisira din sa imahe ng Amerika sa pandaigdigang politika dahil tiyak sila ang sisisihin kung mangyayari ito. Gayunpaman kung maagang masusolusyonan ng U S ang digmaan sa Israel ay maaari din namang magkamali ang China sa kalkulasyon nito at hindi ito masyado makaapekto sa ekonomiya ng mga Amerikano. Gayunpaman sa kasalukuyan nga ay patuloy na nababawasan ang sandatahan at pondo ng U S dahil sa tuloy-tuloy na suporta nito para sa Ukraine. Kaya't ang digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia ay isang malaking pagkakamali para sa Amerika dahil kung hindi nila isinulong noon pa ang NATO sa Ukraine at nakipag-alyansa na lang sa Russia ay tiyak walang magagawa ngayon ng China dahil ang Russia sana ang magsisilbing pinakamalakas na kaalyado ng Amerika. Subalit dahil nga mas pinili nila ang giyera, ngayon ay tuwang-tuwa na ang mga komunista. Hindi naman sa sinisisi ko ang Amerika, sadyang naniniwala lamang ako na maraming mas mahusay sa kanya pagdating sa panlabas na polisiya. At dahil nga sa inilabas ng mga komunista sa plano nilang ito, ay napakalaki ng tsansa na hindi talaga sasabak sa gulo ang China hanggang hindi pa bumabagsak ang ekonomiya ng Amerika. Kaya't ang pagbangga nila sa supply boat ng A F P at P C G ay pananakot lamang nila. Kaya't kung makapagpo-provide lang sana ng militia vessel ang Pilipinas gaya ng China, ay magagawa rin natin ang ginagawa nila at malabo itong mauwi sa giyera dahil nga wala ito sa plano ng China. Gayunpaman kung naniniwala ang Amerika sa planong ito ng China, ay dapat nang kumilos sila dahil sa huli ay sila lamang din ang magdurusa. Kaya't hanggat marami pa at malakas ang kanilang puwersa ay dapat lamang na dikdikin na nila ngayon ang China. Pero dahil nga malambot ang kasalukuyang Pangulo ng Amerika, ay posible pa rin mangyari ang mga plano ng China. Kaya't baliwala pa rin ang Amerika kung natutulog sa pansitan ng presidente nila. Kaya't nagagawa nito ang naaayon sa mga plano ng komunistang China na nagiging daan naman para sa posibleng pagbagsak nila. At para sa mga diehard fans ng Amerika, ay malamang magagalit kayo sa pagpuna ko sa kanilang pangulo. Pero tandaan natin sa ating pakikipag-alyansa sa mga ito ay hindi lamang interes natin ang ating isinusulong laban sa mga Chino dahil isinusulong din natin ang impluwensya ng Amerika sa alyansang ito. Kaya't may karapatan tayong punahin ang maling desisyon ng kanilang pangulo dahil kung mananahimik lamang tayo ay puro salita lamang din ang itutulong sa atin ng mga Amerikano laban sa mga Chino. Kaya't kailangan din nating iparating na malaking kawalan tayo sa mga Amerikano dahil isa tayo sa pinakamalaking bansa sa Asya na nagsusulong ng kanilang impluwensya, at kung mawawala tayo sa kanila ay hihina rin ang kanilang impluwensya sa Asya, kaya't hindi tayo maaaring pabayaan ng Amerika. Katulad ng Israel na napalilibutan ng majority ng Islam kung saan sa mga bansang ito ay kadalasang otoritarian ang pamumuno sa kanilang gobyerno, kaya't mahina ang impluwensya dito ng mga Amerikano, habang sa Pilipinas, bagamat hindi maituturing na otoritarian ang ilang mga bansang nakapalibot dito, ay majority pa rin ng Islam ang naninirahan sa mga kalapit na bansa nito. Kaya't mas malakas dito ang impluwensya ng mga Arabo, habang ang China naman ang numero unong kalaban ng Amerika, at ang Taiwan bagamat itinuturing na demokrasyang bansa, ito ay mayroon ring malapit na relasyon sa China na kung matatalo ng mga makakomunista ang kasalukuyang pangulo nila ay maaari pa rin itong kumampi sa China. Kaya't ang mga bansang ito na nakapalibot sa Pilipinas ay hindi gaanong malakas ang impluwensya ng Amerika dahil ang Pilipinas lamang. Bukod tangi sa mga bansang ito ang mas maraming Kristiyano na inirerespeto ng gobyerno ang relihiyon ng kahit na sino at mas malapit ang karamihan sa kultura ng mga Amerikano. Kaya't kung pababayaan ng Amerika ang bansang ito ay para na rin silang nawalan ng Israel sa rehiyong ito na nagsisilbing pinakamalakas na sentro ng Kristyanismo, kung saan ay mas malalaya ang mga tao dahil ang kalayaang mamili at magpahayag ang isa sa mga lakas ng mga Amerikano, dahil sa paraang ito ay mas maipalalaganap nila ang kanilang impluwensya, kaya't pilit nitong ipinalalaganap ang demokrasya sa bansa ng mga Arabo at ang Israel ang nagsisilbing sentro ng pagsisimula nito para sa mga Amerikano. Dahil kung mapang-iibabawan ng Islam ang bawat rehiyon sa mundo, ay tiyak wala nang tatalo pa sa impluwensya ng mga Arabo. Mangangahulugan nito na mawawala na sa balanse ang mundo dahil tiyak na maraming bagay na ang ipagbabawal sa mga tao, katulad ng iba't ibang relihiyon o paniniwala ng mga ito, dahil bukod tangi sa mga demokratikong bansa lamang, nakakamit ng mga tao ang malayang pagpapahayag ng bawat paniniwala nito, kahit ano paman ang relihiyon mo. Iyan ang dahilan kung bakit nais ng U S na ang lahat ng bansa ay magkaroon ng demokrasya. At syempre malinaw naman sa paraang ito ay mangingibabaw talaga ang kapangyarihan ng Amerika.
Subalit hindi ba't mas mainam pa rin ito kaysa mamuno sa mundo ang mga Arabo na maaaring ipagbawal ang iba't ibang paniniwala ng mga tao? Ganyan kalakas ang impluwensya ng relihiyon sa politika, kaya nga patuloy na ginigiba ng China ang mga moske, simbahan at maging templo ng mga Buddha dahil ang bansang komunista ay maaaring mabuwag sa paniniwala ng mga ito na maaaring maimpluwensyahan ng U S at mga Arabo.